Yan. Biyernes ngayon. Bukas, wala kayong pagkain. Gutom ngayon bukas. Oh.
Ang laki nito.
Oh, tambangan yan eh. Nagpapakasta na yan.
Ha?
Oh. Digit. Oh, gulong.
Pati yung mga yan, oh, kapag nalagayan, ganda rin naman katawan yan.
Oo. Buti hindi nang-aaway ito eh. Tapa oh. Yung mga kapatid niya, ang papayat.
Kakamo yung mga tuta dito, lalaki ng ano.
Talaga.
Oh.
Pwede lang kita dalhin sa bilyan eh. Dalhin na kita.
<coughs> Bawal naman mag-alaga sa pilya.
Papakainin kita ng pagkain ng aso talaga. Dami sa lulo eh.
Bawal naman sa araw ko.
Hindi na ang bawal. Kaso lang yung paglalagyan, kukulong mo talaga.
Eh, yung ano, magbabawal yung anong campus.
Oo, sa campus.
Eh, kung ano, ikukulong mo lang muna, hindi naman nila ano, ng ano, eh, campus, eh, naglili.
Oo. Lemon, Chabi. Oh, this bus, go early. Direct kawawa 237.
Andito na kaya yung ano.
Takbo, takbo. Yan, yan, yan.
Ano ba sila dyan nung timekeeper na yun?
Ayan, ayan, oh. Ayan, nakasombrero. Oh. Mag. Walang makain. Bukas, gutom kayo kasi walang papasok bukas. Walang pasok. Pabi, chabi.
Kulit niya, kulit niya. Daming babae. Halos puro babae. Ay, champion, chubby. Bite, bite. Bite, bite. Oh. <laughs> Champion. Khana, khana, give, khana, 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 give.
ना मालूम खाना इधर है।
Chabi, mafi?
Chabi mafi.
Hey!